Guys, oh. Talong guys, nilagyan na natin ng toyo. Diri er. Toyo. Tapos, hindi ko na videohan kanina guys yung pag ano kung paano ko siya ni ano kasi nga kung ano yung ano guys, yung ano. Ayan. So, lagyan natin ng tubig konti guys para siya malalambot. Ayan, tapos takpan muna natin siya guys para siya lalambot yan. Nag, ayan guys, mag-ano kasi ako guys, mag-ihaw ng ayan. Ito yung ihawin natin guys. Ayan guys. Ihawin natin yan guys mamaya. Pag ano na to guys. Oh, tapos naluto na guys. Eh, di, di ba? Ayan guys, naluto na yung ano natin guys. Tapos ngayon, anuhin na natin guys. Yung uh, natin guys. Ganito lang natin guys para madali. Pasensya na kayo sa kaha namin guys. So, ayan guys. Ayan. Ayan guys. So, ngayon guys. Ayan. Ito na guys. So, ayan. Ayan, luto na guys. Ayan yung ano natin. Yung tarong. Ayan. Ito guys. Ayan guys. Ayan. Ulam natin, talong na adobo. Ayan. Wala pa tayo guys. Wala, wala pa. Anak, diri ibantang sa ko. Anak, anak, malagit ka. Ano naman yung ano ng ano. Ise. Ano? Ayan guys. Tanim natin. Ito guys. Ayan guys.
Tanim natin guys kasi masarap to guys pag na ano. Madami kasing pinya dati dito guys. Tapos na ano na guys. Gusto ko mapuno siya ng pinya guys. Doon po diri na. Doon ba? Doon diri ba para makuha ng trabaho ni? Doon diri. Yung pinya isa guys. Hindi ilid. Ay! Tapakan ko yung ano tanim ko no. Ganito lang ako kasimple guys magtanim ng pinya guys. Hinog na siya siya guys. So, ayan. Linisan natin ito kasi baka para malinis siya. Ay! Mali. So, ayan guys. Tapos na tayo sa ating pagtatanim guys. Ayan. Ayan yung isa nating tanim ng mga pinya guys. Ayan, dami na tayong tanim na pinya. Ayan. Kasi mahilig tayo sa pinya guys. Kaya magtanim na tayo guys. Ayan. Hmm. Ayan guys, yung tanim natin na pinya guys. Dito pa guys. Oh, ayan. Dito pa guys. Ayan guys, ayan.
So, diba guys? Ayan. Yung tanim natin pinya guys. Ito pa guys. Ayan. Yan guys, walang tao dyan guys. Kapitbahay namin nakatira dyan guys. Wala na sila dito. Yan. Dito yung, ito yung bahay namin guys. Tapos, ayan guys, na ayan, oh, diba guys? Ayan, doon guys, ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Tapos ito naman guys, yung mga namumunga na ito guys, ayan. Saka doon guys, oh, ayan. May bunga na yung isa. Ayan guys, ito, ayan. Ito, yan ang bago kong tanim guys, ayan. Ayan. Mga tanim ko na yan guys, ayan guys. Oh. Padami yan, hanggang doon yan guys, kaso wala na, na ano siya guys, na ano siya, inano siya ng mga ano guys, yung mga pato ba guys, ayan. Hmm. Ayan. Yan guys, walang tao dyan. Katakot yan guys. Tapos ayan pa guys, yung tanim natin, ayan. Diba? Kung mag-ano lang tayo guys, may kakainin din tayo. Yan guys, malapit. Ayan guys, oh, ayan. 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 Ito naman guys, mag ano naman ako mamaya. Ito guys, hindi ko na nilinisan kasi nag-spray yung kapitbahay namin guys. Sinali yan pag-spray guys, kaya hindi na tayo mag-ano dyan. Hindi na ako mag uh, ano dyan. Ayan.